Magandang umaga sa inyo, mga hunters. Adventures namin to ngayon ni Joel. So, daday, pupunta namin yung spot na ano, yung maraming ano, alimukon doon na mga wais. So, ang dala ko ngayon, mga hunters, ay sabi si Frankie. Frankie ang dala namin. Tapos si Uti, yun sa baba, mga hunters. May binili lang si Will. So, babiyahe kami ng ano, punta kami ng San Isidro, mga hunters. Ayan si Will, yung kasama ko, mga hunters. Ayan, at bibiyahe na kami, mga hunters. Tricycle yung dala namin ngayon para hindi masyadong maano yung ibon natin, mga hunters. Sana palarin tayo nang makahuli tayo dun sa ano, pupunta naming spot, mga hunters. Ayan. Takbo na kami, mga hunters. So, papunta na kami dun sa ano, spot. Pagdating dun sa spot na pupunta namin, mga hunters, ay doon na lang ulit tayo magkita-kita, mga hunters. Ayan. So yan, mga hunters, nandito na nga kami sa spot na pupunta natin. So dito kami dati pumunta ni Benedict. Ayan si Joel, kasama natin, mga hunters. So ang dala ko ngayon, mga hunters, ay hindi na trap. So pulot lang gagamitin natin ngayon. So ito nga pala ang dala ko, mga hunters, ay ano to. So under training to. Baguhan lang. So di ko pa to nasubukang i-hunt, mga hunters, pero humuhuni na to. So dito, susubukan namin ni Joel kung makahuli siya dito, mga hunters, kasi dito maraming alimukon dito, mga hunters, kaya dito ko siya dinala. Maraming humuhuni dito ng alimukon. So napakaganda ng tanawin dito, mga hunters. Yan.
Hi guys.
Yan, kasama naman natin si Pogi.
<laughs> Poging lamig.
<laughs> So, ayan. So nandito na kami, mga hunters, sa yung dating kasama ko noon, si Benedict. Pumisto kami noon dati, mga hunters, ay doon sa dulo. So napakawais ng alimukon doon, mga hunters. Pero yun ulit ang punta natin.
May humuni, guys.
Ang dami, napakaraming humuni dito, mga hunters. So Maghahanap lang kami, mga kanters, ng spot na paglalagyan ko ng aking alimukon, mga kanters. Kasi yung kay Joel, trap yung dala niya. So kaya niyang ilagay yun sa taas. Itong sa akin, sa baba lang ang lagay nito, mga kanters. Kaya maghahanap ako ng spot na pwede kong paglagyan ito na mababa lang. So napakaraming humuhuni, mga kanters. Marami ding bayabas dito, mga kanters, oh. Hinog na hinog na yung mga bayabas dito, mga kanters. Oh, ganda, mga kanters, oh. Ayos, oh. Daming hinog ng bayabas dito, mga kanters. Guava ba? Oh. Ha? Yan, mga kanters, oh. Dami. Ha? Saan ka makag? Tigil lang, oh. Mahanap ako diging lagan. Pwede man ako dyan, oh. Yan.
Dito, mga kanters, ay meron na lumapit yan kay Frankie. So nasa taas lang siya. Di siya makita sa camera kasi na di na siya nahagip ng camera natin, mga kanters. So, magaling din tong katihan natin, mga kanters. At lumilimlim puga din siya, mga kanters. Kaya lang pag nilapitan yan ay mailap pa. O, hindi pa yan masyadong maamo sa tao, mga kanters. Yan. Medyo kumakampay na rin siya paunti-unti. Sunod-sunod din yung huni niya dito. So medyo magaling na rin tong katihan natin. Ayan. Yun, lumapit na. So, yan ang yung nangyayari, mga kanter, sa pagkati ng alimukon. Kapag wais, ayaw talaga dumapo sa pulot. Dala-dalawa yung pulot natin. Sa screen pa talaga dumapo yung alpas na to, mga kanters.
Yan, pinipilit niyang pumasok sa hawla ni Frankie, mga ka-hunters. Hindi naman siya makapasok kasi may screen nga yan. Yan. Pinipilit niya talagang pumasok. Yan. Sinusuot yung ulo, mga ka-hunters. Napakatibay ng alpas na to. Dala-dalawa yung dapuan. Sa screen pa talaga. Kasubsob lang talaga yung katihan natin sa pugad, oh. Ayaw talaga umalis. May potential ito itong maging matibay na katihan. Sa ngayon wala pa yung huli. Hindi pa siya nakakahuli. So yan, umangat na nga yung alpas. Tumaas na sa screen. Yan. Umusog din yung katihan. Pumatong na talaga siya ng husto sa pugad. Pinipilit pa din niyang pumasok sa hawla. Yan. Oops. Malapit na sa pulot, mga ka-hunters. Yan, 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 yan. Dumapo ka na. Oops. Umalis. Talagang wais tong mga alpas dito. Grabe. Matindi talaga itong mga alpas na to. Alam kung nasaan yung panghuli sa kanila. Yan, tumaas na si Frankie, mga ka-hunters. So dito may bagong dating na naman tayong alpas. Yung nasa taas. Medyo mataas lang yung unang dapo niya kaya yun, lumapit agad. So ganun pa rin nangyari. Ayaw pa rin dumapo sa pulot. Oh, mga wais talaga to. Katibay ng mga alpas na to. <laughs> Gulat din dito yung katihan natin. Ayaw dumapo sa pulot. Siguro alam nito kung nasaan ang mga pulot. Kung saan sila mahuhuli. Yan.
Medyo di pa masyadong matapang dito yung katihan natin kasi baguhan pa lang yan. So first time niyang lumabas sa bahay. First time niyang sumabak sa gubat. Oh, talo pa nung alpas. Di pa kayang saktan ng katihan natin yung alpas, oh. Di pa niya kayang manuka ng kapwa niya limukon. Ang patingin-tingin lang muna siya. Ah, talo talaga, talo. So hindi niya yan mapapaalis dyan. Hindi niya yan mapapadapo sa pulot to. Talo talaga yung katihan natin. Grabe, matapang itong alpas na to. Bukod sa wais, matapang pa. Paikot-ikot lang yung katihan natin, walang magawa. So at least meron siyang napalapit. So ngayon nalaman natin na kaya na niyang magpalapit ng alpas. Pwede na rin siya maging katihan. So, huli na lang ang kulang. Kaya dapat makahuli siya dyan. Grabe oh. Ang lapit na sa pulot natin. So ayaw pa lumipat. Pinanood lang talaga si Frankie sa loob ng kulungan niya. Oh, bumaba pa. Patingin-tingin lang mga ka-hunters yung alpas na to. Oh, talo talaga yung katihan natin dito. So matapang yung alpas na to. Subukan niya. Eh, talo talaga. Hindi kayang tukay ni Frankie yung alpas. Walang magawa yung katihan na to. Napakatibay nito. Yun, lumapit pa yung isa. At umalis din, ayaw talaga dumapo sa pulot. Napakawais talaga ng mga to. Yes, sumama na rin yung isa.
Uli, dai man pala hiling. Grabe, mga ka-hunters. So, yung kay Joel, <coughs> may dumapo dun sa kanya. May pumasok sa trap. Kaso, hindi nag-lock. Tapos dito naman sa akin, dito kay Frankie, bali, tatlo yung lumapit. Ni isa, walang nahuli, mga ka-hunters. Walang ayaw dumapo sa pulot. <laughs> So, doon talaga siya sa screen tsaka sa pinaglagyan ko ng trap, ay ng hawla. Doon siya dumapo, mga ka-hunters. Grabe, ang wawais talaga dito ng alimukon. So, pangalawang balik na namin dito, ni isa wala kaming nahuhuli pa. <laughs> Binababa na rin ni Joel yung kanya, mga ka-hunters. Ayan na. Yung hindi nagsara ng maayos yung trap ni Joel, kaya ano, hindi nahuli yung isa, mga ka-hunters, oh. Ayan, oh. Bukas sa taas, kaya nakalabas yung huli niya. Sayang. Meron sana siyang huli. So, ako, dito kay Frankie, mga ka-hunters, so magaling. Naglilimlim din siya sa pugad. Kaso nga lang, ayaw dumapo nung ano, nung alimukon dun sa pulot. So, lipat kami, mga ka-hunters. Subukan namin sa ibang spot. Baka doon, mga ka-hunters, ay makadali kami. So, tara. Kaya, mga ka-hunters, uwi na to. So, hindi kami nagwagi. Wala talagang lumalapit. So, hindi na kami naglagay ng pangalawang setup kasi ano, umulan. Umulan dito, mga ka-hunters. Ano, maulap, mga ka-hunters, inulan kami. Kaya ang nangyari ay uwi na lang kami, mga ka-hunters. So, ayan. Ayos yung lakad namin ni Will. So, nag-adventure na naman kami ni Will. So, napakalayo ng dinayo namin. So, buti na lang at mga wais yung alimukon dito, mga ka-hunters. So, hindi namin nahuhuli-huli. <laughs> So, ang lapit na sa ano, lapit na sa pulot. Ayaw pang dumapo.
Nakashoot sa trap, nakalabas.
Meron namang nakapasok sa trap ni Will. So, lumabas din. Hindi rin nagpahuli. So, okay na rin kasi <laughs> para hindi na sila nasaktan, mga ka-hunters. So, ayan. Maraming maraming salamat sa inyo, mga ka-hunters. Uwi na kami.